For today's video, magre-refer tayo ng washing machine na ayaw niya umikot. Ang problema na to, sabi sa atin ng may-ari, ayaw umikot ng kanyang motor.
Tayo ko to.
Kung mapapansin nyo nga rito, kahit na gamit ako siya ng pliers, ayaw niya pa rin umikot.
Ay, umikot.
Lalo-lalo na siguro pagkakamay lang ang ginamit ko, tulad niyan, ayaw niya talaga umikot.
Ayan na, umikot.
Ayan, ang suspecha ko rito,
Buksan natin to.
yung bushing niya, na siguro nanikit na yung, lumagkit na yung pinaka-bushing niya o nasira na yung kanyang bushing or shafting niya. Kaya bubuksan natin para malaman natin kung ano yung naging problema niya. Ayan, sa pagbubukas nga pala na to, gumamit lang ako dito ng tubo. Kaya kung mapapansin yung tubo na yan, ilaka lang natin sa kabilang side, tapos pupukpukin lang natin to ng pako o ng concrete nail. Bali may apat na piraso to na pinaka-remache niya. Naka-remache kasi ito. Ayan, hindi siya tornilyo, naka-remache lang siya. Ayan, kakalang lang natin dito yung pinakatubo sa ilalim. Saka natin pupukpukin ng concrete nail dito sa kabilang side. Ayan. Isang pukpok lang ng concrete nail yan, matatanggal agad yan. Lulusot agad yung pinaka remache niya na yan. Ayan. Itong concrete nail, pupukpukin lang natin isang malakas-lakas yan, tanggal agad yan. Ayan, ganun lang pagtatanggal ng ating remache sa ating washing machine motor. Ayan. At ito nga, napag-alaman ko na ang sanhi ng hindi niya pag-ikot dito, yung kanyang bushing, binuksan natin to. Ayan. Binuksan ko to. Dito mayroon lang itong naka-clip. Ayan. Tinanggal ko lang siya gamit yung ating flat na screwdriver. Ayan. Ayan. Ito yung pinaka foam ng ating bushing. Papansin nyo nga dyan, namumulbos na siya. Ayan, oh, talagang wala na siyang langis. Ayan, pulbos na siya. Natuyuan to ng langis. Ayan. Normal naman sa washing machine na nagiging ganito katagalan. Normal yan. Kaya itong pinaka-bushing niya, binaklas ko siya magkabilaan. Sa pinaka-upper at saka sa lower part. Ayan. Papansin nyo, pulbos na rin talaga siya. Ayan. Pulbos na pulbos na siya. Kaya natuyo na to ng langis. Ayan ang pinaka-bushing niya. Ayan. Kaya papalitan natin yung pinaka-foam niya at saka pinaka-bushing niya. Ayan. Tanggalin lang natin yung mga dating foam niya bago tayo magpalit ng bagong foam. Bali dalawang foam ilalagay ko dito para mas marami siyang istakan ng langis. At ang naging suspecha ko pa isa pa rito na pag hindi niya pag-ikot, itong pinaka rotor niya na to, tsaka yung pinaka body niya, itong pinaka, ito sa may pinaka rewindan niya, nanikit yung pinaka dumi dito. Kaya ginawa ko dito, nilinisan ko siya ng acrylic thinner o lacquer thinner. Ayan, para matanggal yung sobrang lagkit kasi. Ayan, nilinis ko yung pinaka-body niya. Kung papansin niyo yung motor niya, ayan, makintab na siya ulit. Pero pagkabukas ko siya kanina dito is talagang napakaitim niya. Ayan, pati itong pinaka-shafting niya, nilinis ko na rin. Buti na wala pang tama yung shafting niya. Kaya okay pa naman to. Yan, nilinis ko na lang to ng lacquer thinner para matanggal yung malalagkit na langis na natuyo at saka yung duming natuyo. Palagay ko ito galing to sa fan belt niya na nadurog yung fan belt niya or something na nagkaroon siya ng pulbos, pumunta dyan sa pinakamotor niya. Yun ang naging sanhi ng kanyang hindi niya pag-ikot ng maayos. Yan, nilinis ko lang siya mabuti ng lacquer thinner.
200, tapos bibili ko ng pyesa nito.
Mabilis naman matuyo yung lacquer thinner, kaya kahit na gamitin natin agad to or something, mabilis naman matuyo yan. Kaya okay lang naman na para sa akin na acrylic thinner yung gamitin.
Dirty yan!
Ayan, para malinis lang ulit, matanggal yung mga dumi. At dito kasi sabi ko nga kanina, bali dalawang foam yung gagamitin ko dito. Ayan. Ay, ito yung pinaka-bushing niya. Ito yung foam. Ayan. Itong foam na to ay sa pang electric fan to eh, kasi wala naman akong foam dito na para dyan sa washing na yan. Ayan. Tsaka lalagyan natin itong tensioner plate niya. Ayan. Lalagay ko pinaka sa isa. Tsaka ako sa part na to, lalagyan ko pa rin siya ng isang foam ulit para sigurado tayo na maraming istakan na langis na mangyayari dito o hindi matutuyan agad-agad ng langis itong ating pinaka-bushing niya. Dahil yan ang buhay ng ating mga motor sa washing, kahit sa electric pan yan ang buhay niya, yung kanyang langis. Ayan. Singer, yung ginamit, all-purpose na langis yung ginamit ko nga rito. Ayan. Bago nga pala siya takpan, itong pinakailalim niya. Ayan, lalagyan ko muna siya ng pinakalangis dito sa part ng ilalim. Ayan, medyo dadamihan natin ng konti. Yan, pagka napaikutan na natin yung part na yan, ilalagay na natin yung tensioner niya. Yung plate tensioner, tapos yung pinakaibabaw na nilagay natin na bulak din. Ayan. Ayan. Lalagyan din natin siya ng langis. Ayan, medyo damihan ko na lang ng konti. Huwag naman yung sobrang dami na aapaw siya. Yung sakto lang din. Para lang din maistakan siya na maganda. Ngayon sa pagbabalik naman, na since okay naman na yung ating motor, ito naman yung ating DIY na pangbalik niya ng remache. Mapapansin nyo dito, isa shafting lang to na electric fan na grinder ko pinakadulo niya. Ayan, maliit na maliit yung pinakadulo niya. Yung pinakadulo lang talaga yung pinakamaliit niya. Tapos sa palaki na siya. Para yung pinaka-remache niya is mabalik natin sa pinaka-original na tsura niya para mag-lock siya ulit. Ayan, ganyan yung tsura niya. Yan, DIY lang yan. Ayan.
Ayan. Yan ang ginamit ko sa kanya para maibalik natin na maayos yung kanyang remache. Ayan, pupukpukin lang naman natin, ikakalang natin sa matigas na bagay yung pinaka bolt na remache. Ayan, taka natin pupukpukin. Kaya kung papansin nyo nga rito, kahit na daliri na lang, ang tagal niya nang huminto. Ayan o. Napakatagal niya nang ayan o. Isang piga ko lang sa kanya o isang paikot ko lang sa kanya, halos ayaw niya nang umikot. Ayaw niya nang huminto. Ayan o. Ang tagal niya nang umikot. Gawa nga na napakaganda na ng ating pagkakalangis sa kanya. Magandang maganda na ulit siya at wala siya ng alog. Ayan. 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 Para bago ko siya ilagay dun sa pinaka bahay niya o sa pinaka washing machine niya, itetest muna natin siya para masiguro tayo na walang tama pa yung makina niya o yung rewind niya para matest natin kung maganda yung pagkakagawa natin. Ayan. Kung papansin nyo, nilagyan ko siya ng tape para makita natin na maayos na umiikot talaga yung ating fan at or yung ating pinaka motor. Ayan. Yan, inipit ko lang siya ng pliers para wag siyang pumalag. Ayan, pumapalag kasi yan. Ayan o. Papansin nyo guys, napakaganda na ng kanyang ikot. Kung papansin nyo nga rito, kung maririnig nyo, ayan, napakatahimik din ng kanyang motor. Talagang magandang maganda pa yung ating pagkakalagay ng ating bushing at saka ng langis. Ayan. Ayan, ganun lang guys. At thanks for watching. Di ko na pinakita nga rito kung paano ito binalik. Basic na lang naman halos yun. Ito lang pinaka-importanting part yung pinakita ko. Ayan. Thanks for watching guys.